Mio i one two five, concern ni Sir eh bigla daw nag-check engine. So panoorin ng video nito kung paano malalaman ang fault code ng Mio i one two five base sa ilaw niya o paano bilangin. So panoorin ng video na ito kahit kayo kayang-kaya nyong gayahin ito o gawin mga lods. two, three, Delyung Works! Like and share! Alright po, Mio i one two five, ah, check engine. So paano ba ba magbilang ng check engine? So iba alam na to, yung mga hindi lang alam. So ito, sabi ni boss nga, eh, check engine daw. Testingin natin. Susi. Alright. Paano pagbibilang ng check engine? O, isa. Isang mabagal. two, three, four. So apat na mabagal. four yan. O, one, two. Okay. So check. O, uh, ang Ang fault code po nito, code forty-two ha. Fault code forty-two. Apat na mabagal, dalawang mabilis. Oh. So, ibig sabihin, code forty-two. Oh, ulitin natin ha, makikita nyo. one, two, three, four. O, apat na mabagal. So, four yan. Oh. one, two. Okay, tsaka dalawang mabilis. So, code forty-two. Hindi ako nagkakamali. Sira nito, speedometer. Speedometer di gumagana, boss. Speedometer. Na, okay. O, sabi ko na. Okay, oh. Ganyan lang po. Ibig sabihin, di gumagana speedometer nito. Pakita ko sa inyo. Start. Bati sa, ilagay nyo sa patag, tas stand. Paikot ang gulong. So, base sa experience natin, pagka ganito, code forty-two ng Mio i, M X I, uh, one two five. Code forty-two, maandar ng matino, hindi tumitirik sa daan, pero may check engine, forty-two. Ibig sabihin, hindi gumagana ang speedometer. O, try natin. Paikot gulong, harap. Paikot, paikot. Okay, paikot. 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 Alright, o ayan, pinaikot-ikot ha, parang jowa nyo, pinaikot-ikot kayo, pero hindi gumalaw. O, confirm po, palit lang ng speedometer cable, ganyan lang ha, pag ang Mio i one two five M X I, nagche-check engine code forty-two, pero hindi naman tumitirik, hindi namamatay, hindi palyado. Palit lang po ng speedometer cable. So ito lang po, speedometer cable. Alright, o, so yun nga po, nalagay na yung bagong speedometer cable. So pagkalagay ng bagong speedometer cable, paikot lang ang gulong, o, paikot muna. Paikot, paikot. Paikot. Pinaikot-ikot. Alright, so umikot na yung gulong. Sige pa. O, check natin yung speedometer. Alright, so nagalaw na. Sige. Okay, so good. So umikot na yung gulong. Nare-reading na ng uh, uh, computer box nito na okay na speedometer. Testingin natin kung magche-check engine pa. Pag on. Alright ha. So okay mga lods. Oh. So hindi na po umiilaw. Ulitin natin. So hindi na sa nagche-check engine, I mean. Alright, o start natin. Okay, good. O, ganun lang po. Delyung Works ha, sharing is caring.